At nasa Navotas Pier 4 tayo mga idol, mga kaibigan. Yan mga barko dito ang inyong makikita at sila kuya ay busy-busy sa kanilang pagtatahi ng kanilang mga lambat na ginagamit nila dyan sa fishing boat. Ngunit bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo. Intro, pasok! Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated tayo sa mga video natin i-upload tulad nito mga idol, mga kaibigan. So dito nga tayo sa Navotas Fishport. Papunta tayo ng Navotas Fishport. At yan, madadaanan natin ang mga barko na nasa floating dock. Tulad niya ang isang tugboat. Andyan siya nakadock ngayon sa floating dock, ginagawa at tinatrabaho ng mga trabahante dyan sa dry dock. At katabi niya ang isang LCT na malaking LCT. At doon naman sa unang ano ay may tanker na kulay maroon, si SKS, mga idol, mga kaibigan. Ayan, makikita nga natin ang mga tugboat dyan at yan ang isang LCT at ang isang tanker vessel dito na ginagawa kasama ng mga fishing vessel. May mga past video na tayo dyan sa fishing boat na yan na nag-angkurahe malapit sa atin nung nakaraan. At ngayon ay nandyan na siya, ginagawa, nasa floating dock na. At yan ay may passenger vessel din, malaking passenger roro vessel na naka-floating dyan, ginagawa rin yan. Lahat ng mga barko na nandyan ay mga ginagawa, tinatrabaho ng kanilang mga iba't ibang trabahante, iba't ibang kumpanya yan na nagmamayari ng mga floating dock na yan mga idol, mga kaibigan. So shout out na lang sa inyong lahat dyan. At maraming salamat sa inyong panonood ng ating vlog ng mga fishing boat, mga barko na nandito natin makikita sa Navotas Fishport. Kaya ang tugboat na yan ay matagal na rin dyan. Almost 3 months ko nang nakikita dyan na Naka ano dyan sa gilid si Clara Bravo na tugboat kasama ng mga tanker na yan. Yan ay malaking tanker ng Shell Sea ata yan. Mga tanker, mga fishing boat ang ating nakikita dyan sa lugar na yan. At yung Sea Journey ay nandito rin. Yan ay ang likod ng MV Asian Journey. Na nung nakaraan ay nabidyohan din natin, lumabas sila doon. Ngunit bumalik ulit dyan. Bumalik ulit sila dyan sa loob. At yan, si Regina, ang barko na minamanage ng Shell Shipping, mga idol, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Hanggang dito na lang muna tayo mga idol, mga kaibigan. Shout out sa inyong lahat. Shout out dito kila Kuya na nag-ayos ng kanilang lambat. Ayan. Gagamitin nila yan sa pangingisda at yan sa fishing boat. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at panunood ng ating mga fishing boat video, mga idol, mga kaibigan. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Sa mga hindi pa nakapag-like at subscribe dyan, mag-like at subscribe na at mag-comment kung taga saan kayo at saan nakakarating ang ating mga video dito sa Navotas. Maraming salamat po, kaibigan.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.